Iba't ibang regalo ang ibinibigay tuwing Araw ng Mga Puso. Kasama na riyan ang tsokolate, stuffed toys at syempre, hindi mawawala sa listahan ang bulaklak. Pero alam niyo ba na wala sa mga nabanggit ang nanguna sa wishlist ng mga Pilipino ngayong Valentine's Day? Kung ano, alamin natin yan sa report ni Ryan Lesigues. Rise and Shine, Ryan.
Ilang tulog na lang, araw na ng mga puso. Araw na ayon sa ilan ay espesyal sa mga nagmamahal, minamahal, at kahit sa mga motto sa ngayon ay love yourself muna. At anuman ang iyong love language, abay syempre, kasama na sa okasyon ang pagbibigay ng regalo. Ngunit ano nga ba ang gustong matanggap ngayong Valentine's Day ng mga Pilipino? Ang top 1 dyan, pera. Iyan ay batay sa isinagawang survey ng Social Weather Stations o SWS mula December 8 hanggang 11. Lumalabas na 16% ng mga Pilipino ang nais makatanggap ng pera, 11% ang love at companionship, habang 10% naman ang bulaklak. Batay din sa survey, lumalabas na karamihan sa mga babae ay bulaklak pa rin ang nais matanggap sa araw ng mga puso. Tulad na lamang ni Laika, walang jowa pero handa umano na tumanggap kung may magbibigay ng bulaklak.
Siyempre kikiligin ako. <laughs> Ay, syempre ano, nakakaganda. <laughs> Joke. Ay, feeling ko ang ganda ko, feeling ko ang special ko kung makakatanggap ako ng flower, especially doon sa ano, sa crush ko or someone na gusto ko.
Nangungunang choice naman ng mga lalaki ang apparel. Sabi pa ni Calvin, mas mahalaga umano ang mga bagay tulad ng damit na gamit na kaysa sa mga bagay na bibilhin pa lang.
Favorite shirt, ganon, favorite piece of clothing, ganyan, na gusto niya ibigay sa akin. Ganun. Mas na-appreciate ko kasi besides the monetary value, mas nag-hold siya ng important value kasi galing siya from someone na you treat as special.
Samantala, lumalabas din na 58% ng mga Pilipino ang masaya sa kanilang love life. 23% ang mas masaya sa buhay may relasyon, habang 19% ang mga single o wala pa ring love life na ayon sa SWS ay tumataas. Nasa 1,200 ang kasama sa survey na isinagawa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.